'Di ba, nag-post ka, wala ka man lang nagta- hindi ka man lang nagtanong-tanong sa akin kung totoo ba to or ano. Samantalang ikaw, nakikita ko yung mga post mo, dinadirect kita, dinidirekta kita, kinakausap kita.
Kinausap, kinausap, kinakausap kita. Sabi mo, ano sabi mo sa akin?
Pero ano, puro pang iinsulto ang natatanggap ko sa'yo.
Libangan mo.
Alam mo ba, ang hirap ng trabaho ko sa Kuwait. Tatlong bahay ang pinagtatrabahuan ko. seventeen hours ako nagtatrabaho. Pero pangunawa, respeto, hindi mo binibigay sa akin.
Ano, ano pa ba ang pangunawang gusto mong iparamdam ko sa'yo?
Ikaw ang, ano, napakaano mo eh.
Lahat ng pangunawa.
Kala mo, ang sarap-sarap ng buhay ko sa abroad.
At sa ating tabang legal, kasama natin ngayon si Cheryl Bola na nagmula pa sa Caramoran, Catanduanes. Inireklamo kasi niya ang kanyang mister na babaero daw umano. Maaari niyo bang maikwento kung kailan po nagsimula at nahuli niyo po ito si mister na merong ibang babae?
Kasi umalis po ako ng Pilipinas is November twenty twenty-two po. Pinagkatiwala ko po sa kanya yung mga anak ko po.
Mm-mm.
Kasi maganda po ang usapan namin eh.
Apo.
Sabi ko, aalis ako ng bansa kung ano sabi ko yung ginagawa ko sa mga bata, yung pag-aalaga, yung pag-ano, yung pag-aasikaso kasi nag-aaral. Huwag niyang iasa sa mama ko. Kasi wala ko, gawin niya bilang nanay, tatay para sa mga bata kasi wala nga po ako.
Mm-mm.
Tapos po noon, nag ano po siya na nag ano po siya nagbalak po siya na pumunta ng Maynila kasi daw po para wag siyang wag ko daw isipin ay pag-isipan siya na yung pera ko po is in, in binibigay ko po sa kanya.
Yung mister mo po, ano po yung trabaho niya?
Ano po, yung sa Abaca po, tapos nung twenty seventeen po, yan po ang pinakauna niya po akong niloko eh. Maliit pa po yung ano, months pa lang, mga two to three months po yung anak ko.
Ay, so ibig sabihin, ibig sabihin, nandito ka pa sa Pilipinas, nalaman mo nang meron na itong, kumbaga ng babae na itong mister mo.
Opo, nahuli ko po kasi hindi nga po ako, hindi po ako marunong nun sa Facebook, sa social media, media hindi po. Keypad lang po talaga ang ano ko noon. Tapos po, nung nagbakasyon po siya, eh kinuha ko po yung cellphone pero hindi po ako marunong doon.
Mm-mm.
Ka- tapos may nakita akong messenger, nagtanong po ako doon sa kapitbahay namin kung ano yun. Binuksan ko po yun.
Mm-mm.
Doon ko po nabasa na may nagtatawagan na po sila ng asawa, yung mga ganon.
Mm. Oh, may call sign na sila, mag-asawa na daw sila.
Opo.
Yun dun sa nakita mo sa message nila.
Opo. Tapos ang sabi po niya, kasi kinausap ko din yung babae. Oh, pero hindi po ako yung sabing mag eh, oh, hindi po.
Okay. Iskandalo sa kanya.
Sabi nung babae, ang sabi daw ng asawa ko na ito, wag daw po maniniwala sa mga sabi-sabi kung sino daw yung mag-message sa doon sa babae, wag daw pong maniniwala.
Mm-mm. So, pinagtatanggol niya pa itong babae niya.
Opo, tapos ano, da- dalawa na po anak namin noon. Dininay po kami na meron siyang pamilya.
At ano yung ginawa mo kay mister? Ano yung...
Kinausap ko lang po siya ng ano, yung kung bakit ga- ganito, din, nagdi-deny siya ng ano. Ano naman sa akin, basta sabihin mo lang yung totoo. Wag mo, wag kang magsisinungaling. Gusto ko lang sabihin mo yung totoo.
Mm-mm. Sinabi ba sa'yo yung totoo regarding dito sa nahuli mo sa, sa kanya na meron siyang ibang...
Pahirapan pa po yan.
Nagdi-deny pa ito si mister kahit nahuli mo na na meron talaga siyang kinakausap na ibang babae.
Opo, opo, pahirapan. Opo, tinatawan-tawanan lang po ako niyan. Eh ako naman, siyempre, eh, oo, ano, ano na yun sa akin eh. Alam ko na yun eh. Pero hindi po ako kasi nag, Yung mag-iiskandalo, hindi po.
Opo. Pangilang beses mo siyang nahuli, meron na siyang iba na naman?
Ito na po na nag-abroad na po ako. Una pong ano, twenty twenty-three po, June po yun. Ah, may nag-message po sa akin na asawa ka ba ni Melvin?
Mm.
Nagsabi po ng ganyan. Tapos, siyempre, andun ako eh. Siyempre, iba po kasi pag malayo ka sa pamilya mo eh.
Mm.
Tapos, minisage ko lang yun, isang beses lang. Tapos, hin- ibilin ako na siya. Wala na. Tapos na yon. Ito naman po, ngayong twenty twenty-four, yan na po, na may nakalibin na po siya.
Mm.
Tapos, pinapost pa po niya sa ano. La- lahat po yan, hindi ko po yan ano, nakukuha ko lang po yan sa mga post.
Nakita mo mismo siya yung nag-post na meron na siyang ibang kalib-in.
Meron po.
Ano yung una mong ginawa nung nakita mo yung post niya?
Wala, ti- inano ko lang, tinignan ko lang. Bas, kasi malayo ako, iniisip ko, malayo ako sa pamilya ko, ayaw kong mapahamak doon, ka, ka ano lang dyan, ma- may stress lang dyan sa mga post niya.
Pero kayo ni Mister, matanong ko lang, kayo ni etong inireklamong Mister, ay kasal na.
Opo.
Ilang taon na kayong kasal?
Ano po, twenty twenty-one po kami kisan- kinasal.
twenty twenty-one at nagbunga ng dalawang anak.
Opo. Hindi po, yung panganay ko po is ah, nag- ah, twenty twenty, twenty fifteen, two thousand.
twenty fifteen. So nauna po ikong uh, magkaroon kayo ng anak bago yung kasal.
Opo. Opo. Tapos, tapos yung isa po.
Pero ang pinakamalaga ay kayo ay kasal na dalawa.
Opo.
So anong masasabi mo regarding sa reklamo ng misis mo na pambababae? Ilang beses ka nang nahuli?
Doon po sa sinasabi niyang may kalibin ako, wala pong katotohanan ng kalibin yun. Hindi ko po yun linibin. Girlfriend, hindi ko yun dininay po. Nag, naging, may naging girlfriend po ako, pero kalibin, wala po akong kalibin.
Alam mo naman na kayo ay kasal. Ito ay pinagbabawal sa batas. Kayo ay kasal, pero naghanap ka pa ng iba.
Alam,
Ano yung dahilan mo, sir? Yung sinasabi mong dahilan kung bakit nagawa mong maghanap ng iba.
hindi naman po ako naghanap, kumbaga po, parang linibang ko lang yung sarili ko kasi dati po, kuwan, hawak ko yung account niya. May nabasa lang, may nabasa lang ako doon na sa account niya. Kaya parang nakakuan din yung isip ko.
So may nabasa ka rin sa account niya na paano yung sinasabi ni ma'am na hindi na nga, hindi siya marunong mag-Facebook o gumamit ng mga touchscreen, keypad lang siya.
Ko, kulang nga siya sa attention sa, sa mga anak ko sa akin, tapos sa ibang tao. Pag sa ibang tao, ma, ang galing-galing niya mag-reply.
Okay, so yan yung uh, rason mo kung bakit nagawa mong uh, maglibang sa ibang babae. Tama po ba yun, sir?
Oh, pero in, yung sa sinasabi niyang kalibin, hindi ko na- wala pa akong kalibin, sir.
Pero girlfriend, girlfriend.
Girlfriend lang po.
Pero alam mo po ba na bawal na makipagrelasyon sa isa sa ibang babae pag kayo ay kasal na?
Opo, oh, alam ko po yung bawal.
Bakit nagawa niyo po pa ito, sir?
Siguro, siguro sa kuwan ko lang kasi, dala lang siguro ng kuwan ko.
Dami, dami, dami kong problema.
Ma'am Cheryl, ano yung masasabi mo dun sa sinasabi niya na meron din siyang nabasa patungkol sa'yo na meron kang kachat din na iba, foreigner, foreigner pa?
Wa- Wala po yun, sir. May babae po siya. Ang ginawa ko po, pa- parang nag-ano-ano lang po ako doon na mag, mag, mag-reply.
Nauna ka. Nauna ka.
Pero four days lang po yun. Parang inano ko lang. Na sinadya ko lang na ano niya.
Mm-hmm.
Pero wala po. Kahit nga po picture ng ano.
So para sa'yo, walang meaning.
Parang wala po. Ang priority ko po talaga is pamilya.
Opo.
May mayroon pa akong kapatid na nagkaroon po ng mental issues na na-rehab po sa Mandaluyong.
Okay.
Tapos po, yun nga po, inaano niya na may lalaki daw po ako.
Mm-hmm.
Sabi ko sa kanya, patunayan mo.
Okay.
Kasi, no,
So napatunayan niya nga, ma'am, na meron kang ibang kachat.
yung ano lang po, eh, siguro, yun, pinost po, pinost po nila yun sa Facebook.
Mm-hmm. Na,
Tapos naka-mention pa po ang pangalan ko.
bilang isang lalaki, sir, at isang mister, ano yung naramdaman mo na merong ibang kinakausap itong si misis?
Sobra, sobrang sakit, sobrang sakit yun, sir, kasi siyempre kulang na nga yung attention sa'yo, tapos pag nag-inopen mo yung account niya, kasi alam ko yung account niya, tapos mas nagalit pa ko ng todo kasi pinalitan niya yung password ng Facebook niya.
Dahil doon sa nalaman mo kay Nanay Cheryl, ay naghanap ka na rin ng iba. Tama po ba, sir? Kasi sinasabi mo na siyang nauna.
Hindi,
Uh, sumunod ka naman na maghanap ng girlfriend. Saan mo naman ito nakilala, sir, na girlfriend mo?
sa, sa TikTok lang po, sir.
Sa TikTok. Ayan, ma'am, ano yung masasabi mo? Mas nauna ka daw na...
Sino ang mas nauna? twenty seventeen o twenty twenty-one? twenty twenty-two. Sinong mas nauna sa atin dalawa?
Wag, wag, wag mo yung ikuan yung pass.
Oh, anong wag?
Hindi, okay na yun, di ba? Na, nag-usap na tayo, di ba?
Sasabihin mo, past is past. Pero paulit-ulit mo naman ginagawa.
<laughs> Paulit-ulit. Pag nag-away tayo, sinusumbat mo lagi, mga pasto.
Anong, anong pi- pinakiusap ko sa'yo? Nung, di ba, nag-post ka, wala ka man lang nagta- hindi ka man lang nagtanong-tanong sa akin kung totoo ba to or ano. Samantalang ikaw, nakikita ko yung mga post mo, dinadirect kita, dinidirekta kita, kinakausap kita.
Kinausap, kinausap, kinakausap kita. Sabi mo, ano sabi mo sa akin?
Pero ano, puro pang iinsulto ang natatanggap ko sa'yo.
Libangan mo.
Alam mo ba, ang hirap ng trabaho ko sa Kuwait, tatlong bahay ang pinagtatrabahuan ko. seventeen hours ako nagtatrabaho. Pero pangunawa, respeto, hindi mo binibigay sa akin.
Ano, ano pa ba ang pangunawang gusto mong iparamdam ko sa'yo?
Ikaw ang, ano, napaka ano mo eh.
Lahat ng pangunawa.
Kala mo, ang sarap-sarap ng buhay ko sa abroad. May sakit ako, nagtatrabaho ako. Natutulog ako, ginigising ako ng mga amo ko, gumigising ako. Kala mo, napakasarap ng buhay ko sa abroad. Sabihin mo, may lalaki ako doon, may asawa ko doon. Alam mo ba, nung nagbakasyon ako, pumunta ako sa mga ninong-ninang natin. Ang sabi, pinagchismisan mo, pinagchismisan nila ako. Na, si, sinasabi mo na may kinakasama ako sa abroad.
<laughs>
Gusto mo, ipatunayan mo, kausapin mo ang mga employer ko.
Si, ha, asa nang, asa nang nagsabing, sino nga nagsabi sa'yo na may asawa, sino nang sinabi mo may asawa sa abroad?
Patunayan mo na may asawa ako sa abroad. Bungad ng mga tao sa Dariaw.
Hmm, wala akong wala akong sinabi ang, mm, alam mo na pag may, pag, pag chismis, may mga dugtong na yan.
Alam mo yon? Paano nila, paano ko malalaman? Huwag mo kong sisiraan sa tao.
Mm.
Kalalaki mong tao, imbis na ikaw magprotekta sa akin, sinisiraan mo ko sa tao.
Yan, tama po, sir.
Kasi napakahirap ng buhay sa abroad. Hindi mo yun maintindihan kasi hindi mo nararanasan.
Ayan.
Nagtiyaga ako doon para sa mga bata. Huwag mo kong bibintangan na may lalaki doon.
Ayusin lang kahit alang-alang sa mga bata.
Opo.
Kaya, yan po ang, kaya nga po yan ang gusto kong, kasi sabi ni staff ninyo, on live daw ka, ka sabi ka, usapin daw ako.
Gaano,
Sabi ko, uwi na lang ako para personal. Galing pa ba akong Maynila?
gaano pa kamahal itong si Nanay Cheryl?
Siyempre, mahal ko yan, sir, kasi papakasalan ko ba kung hindi ko, kung hindi ko yan mahal?
Bakit nagawa mong maghanap pa ng iba? Kung mahal mo talaga ang isang babae, ay hindi mo hanapin sa iba yung pagmamahal na hindi niya napupunan dahil nga, uh, dahil sa sitwasyon ni ma'am na nasa ibang bansa, nagtatrabaho para sa inyo, para sa dalawang mong anak. Ikaw, nanay, meron ka pa bang kahit konting pagmamahal dito kay Tatay Melvin?
Wala na po.
Para sa maaring legal na aksyon, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Police Corporal Myra Senon ng Women and Children Protection Desk ng Caramoan Municipal, Caramoran Municipal Police Station. Sir, ano po ang maaring asahan na legal na proseso ni Nanay Cheryl kung nanaisin niyang ituloy itong reklamo laban sa babaero niyang mister?
Uh, base po doon sa narinig ko po kanina, uh, ang mga legal na proseso na dapat uh, gawin ni ate, pwede po siya magsampa po ng kaso. Pumunta lang po sa Women and Children Protection Desk po sa pinakamalapit po na police station o magdirekta din po sa office ng uh, city or provincial prosecutor po para magsampa po ng uh, reklamo. Pwede po natin kasuhan ng uh, concubinage po, Article three three four ng Revised Penal Code. Uh, kasi po, uh, kapag ang, ang lalaki po ay nakikiapid sa ibang babae po, Uh, violence po uh, against women and their children po, or V A U C, the R A nine two six two po.
Pag napatunayan, sir, na talagang meron itong karelasyon si Sir Melvin, damay po ba itong naging karelasyon niyang babae?
Ah, yes po, madadamay po yung uh, karelasyon ng babae po. Ano, bago po natin kasuhan yung babae, dapat may sapat din po tayo na ebidensya. Dalawa po, alam po ng babae o ng karelasyon na kasal pang lalaki. Uh, alam po ba nung girlfriend niya na kasal po siya sa ibang babae?
Ayan, Sir Melvin, alam ba ng itong sabi mong girlfriend na meron kang asawa?
Alam.
Alam niya. So alam niya, pero itinuloy niya pa itong relasyon yung dalawa.
Kung ganyan po, eh, ah, papasok po talaga siya sa concubinage, sir. At ang panghuli po, at ang relasyon nila ay pasok sa alinman sa mga acts of concub- concubinage po na ayon sa batas, isa po itong kasong kriminal na maaaring isampa po sa, ng, ng isang asawang babae po laban sa kanyang mister at sa kabit nito kung may sapat pong ebidensya. Nar- narito po ang mga elemento ng concubinage. Unang-una po, ang lalaki po ay legal na kasal. So, ah, batay sa pag-interview mo naman po, sir, na laman naman po natin na kasal sila.
Opo.
Ano po? Pangalawa po, siya ay nakikiapid o, o may relasyon sa ibang babae. Nasa, nasambit po ni sir na nagkaroon talaga sila ng relasyon. Napatunayan din po na tumira po ba sila sa isang bahay po kasama yung kabit?
Opo. Ayan lang po ma'am ang itinatanggi ni sir na hindi po sila nag-live-in na dalawa.
Pero batay po doon sir sa binigay ng mga pictures, parang naglilive na yung dalawa.
Opo. So ibig sabihin ma'am, itong picture na sinend po sa inyo ay matibay na ebidensya na pwedeng mailaban ni Nanay Cheryl laban sa kanyang asawa.
Opo, opo. Pwede pong gamitin yung mga pictures na yun para gamitin po ng ebidensya. Unang-una, ang pinaka, ano ko po dyan na, sir, ah, siyempre, ang pinakaunang ano, dapat may pagmamahal at respeto.
Tama.
Ano? Pangalawa din po yung, ah, siyempre, kahit, kahit magkalayo kayo, kahit hindi kayo magkasama, mag, ah, magkasama man o magkalayo man, dapat nandun pa rin yung pagmamahal.
Sasamahan na lang po namin kayo sa inyong barangay para sa formal na pag-usap po ninyo.